Nakarating na ba kayo tumigil sa pag-iisip tungkol sa kahinaan ng buhay? Naisip mo na ba kung gaano kadali ang ating panahon dito sa mundo? Ang salita ng Diyos sa Santiago, Kabanata 4, versikulo 14 na ay nagpapaalala sa atin na ang ating buhay ay parang ambon na lumilitaw saglit at pagkatapos ay naglalaho. Tulad ng ambon sa umaga na sumisikat sa pagsikat ng araw at malapit nang mawala sa init, gayon din ang ating pag-iral. Nandito kami ngayon, ngunit hindi namin alam kung ano ang mangyayari bukas. Wala kaming garantiya ng kahit na ang aming susunod na hininga. Gayunpaman, gaano kadalas tayo namumuhay na para bang mayroon tayong lahat ng oras sa mundo, ginulo ang ating sarili sa mga plano, makalupang pangarap, at walang laman na mga gawain, habang ipinagpapaliban ang tunay na mahalaga, ang kabuuang pagsuko ng ating buhay kay Kristo. Ang katotohanang ito ay malupit, ngunit kailangang harapin. Ang oras ay wala sa ating kontrol. Hindi natin alam kung ano ang mangyayari bukas, at hindi rin natin masisiguro na tayo ay mabubuhay para masaksihan ito. Ang kamalayan na ito ay dapat magmulat sa atin sa isang agarang pangangailangan. Ano ang ginagawa natin sa mga araw na ibinigay sa atin? Nabubuhay ba tayo para sa kung ano ang tunay na mahalaga, o sinasayang ba natin ang walang hanggan para sa kung ano ang panandalian? Kung naniniwala tayo na ang bukas ay hindi garantisado, kung gayon ang ngayon ay nagiging sagrado. Bawat oras ay isang banal na regalo. Ang bawat sandali ay pagkakataon na hanapin si Jesus, mahalin ang iba, magpatawad, maglingkod, magsalita ng katotohanan, at mamuhay ng may layunin. At kung titigil tayo upang magmuni-muni, napagtanto natin na sinusubukan ng mundo na panatilihin tayong magambala. Tinutulak tayo ng lipunan sa isang nakagawiang paghabol sa mga bagay na walang kinalaman sa kawalang hanggan, tagumpay, katayuan, pera, pagsang-ayon, mga kasiyahang nawawala. Ang lahat ng ito ay nagnanakaw ng ating pagtuon mula sa kung ano ang talagang mahalaga. Nais ng kaaway na panatilihin tayo manhid, walang katapusang inaanod sa mga kaguluhan, pinupuno ang ating isipan ng ingay, ngunit hindi nagtatanong, ano ang tunay na kahulugan ng aking buhay sa harap ng kawalang hanggan? Ang katotohanan ay na tayo ay gumagalaw patungo sa isang hindi maiiwasang pagtatagpo. Ang bawat hininga ay naglalapit sa atin sa araw na tayo ay tatayo sa harap ng Diyos. At kapag dumating ang araw na iyon, hindi na tayo makakabalik. Hindi magkakaroon ng pangalawang pagkakataon. Ang pag-isip na ito ay hindi dapat magdulot ng takot, ngunit sa halip ay pukawin ang kamalayan.
Dahil ang tanong na kailangan nating sagutin ay, nabuhay ba tayo para sa kung ano ang nagtitiis? Namuhunan ba tayo sa mga kayamanan sa langit o nagtipon lamang ng alabok sa lupa? Ngayon ang oras upang ihanay ang ating mga puso. Ngayon ang panahon upang tunay na lumapit kay Kristo. Hindi kapag ito ay maginhawa, hindi lamang sa panahon ng krisis, ngunit araw-araw, ng buong puso. At kung ngayon ang iyong huling araw, masasabi mo bang nabuhay ka ng may layunin? Na sinamantala mo ang hininga ng buhay na natanggap mo para magmahal, magpatawad, at maglingkod sa Panginoon. Ang pagmumuni-muni na ito ay apurahan. Ito ay isang wake-up call. Kumakatok si Jesus sa pintuan, tinatawag ka mamuhay ng iba, mamuhay sa kabanalan, layunin, at pagsuko. Huwag ipagkaliban. Maaaring hindi na darating ang bukas. Kung ang salitang ito ay pumukaw na sa iyong puso, magbigay ng puwang para sa Diyos na patuloy na magsalita sa iyo. Mag-subscribe sa channel, i-like, ibahagi ang video na ito, at magkomento sa ibaba kung aling bahagi ng mensaheng ito ang higit na nakaantig sa iyo. Ang iyong pakikipag-ugnayan ay nakakatulong sa mas maraming buhay na maabot ng salitang ito, at sama-sama nating maipalaganap ang pag-asa kay Kristo. Walang hanggan. Ito ang salitang dapat palaging nasa isip natin. Ang Hebreo, Kabanata 9, versikulo 27 ay nagpapaalala sa atin na itinakda para sa bawat tao na mamatay ng isang beses, at pagkatapos ay darating ang paghuhukom. Walang bagong simula, walang pagkakataon para sa negosasyon, walang pangalawang pagtatangka. Ito ay isang makapangyarihang paalala. Isang araw ay magwawakas ang ating mga buhay, at tayo ay magbibigay ng pananagutan sa harap ng Diyos para sa panahong ipinagkatiwala sa atin. Naisip mo na ba ang pagtatagpo na ito? Naisip mo na ba kung ano ang magiging hitsura kapag ang iyong kaluluwa ay umalis sa iyong katawan at iniharap ang sarili sa harap ng lumikha? Sa sandaling iyon, wala tayong naipon dito na mahalaga. Hindi itatanong ng Diyos kung gaano karaming mga ari-arian ang natamo natin, gaano karaming tao ang pumalakpak sa atin, o kung gaano kalaki ang ating tagumpay sa lupa. Ang tunay na mahalaga ay, sino ang minahal mo? Sino ang pinagkatiwalaan mo? Sino ang pinagsilbihan mo sa iyong buhay? At isa lang ang sagot na kayang magligtas, Hesus Kristo. At iyon mismo ang dahilan kung bakit hindi tayo maaring mag-aksaya ng oras. Araw-araw ay lumalaban tayo sa tawag ng Panginoon. Bawat dahilan para ipagpaliban ang pagsuko, isinasapanganib natin ang walang hanggan. Maaari mong isipin, hindi pa ko handa. O kailangan ko munang lutasin ang ilang bagay bago ko lubusang isuko ang aking sarili sa Diyos. Ngunit ang katotohanan ay, hindi mo kailangang pag-isipan ang lahat para lumapit sa Kanya.
Hindi niya inaasahan ang pagiging perpekto, ngunit ang katapatan. Hindi niya inaasahan na darating ka na may walang kapintasang buhay, ngunit upang ipakita ang iyong sarili na may bukas na puso. Si Hesus ang bukal na pumapawi sa uhaw ng kaluluwa. Siya ang tinapay na nagbibigay kasiyahan sa gutom ng puso ng tao. Ang lahat ng hinahangad mo sa kasiyahan, tagumpay, relasyon, o pagkilala ay hindi magiging sapat upang punan ang kawalan sa loob mo. Si Kristo lamang ang makapagbibigay ng kahulugan sa iyong buhay. Siya ang tubig na buhay, ang tinapay ng buhay, ang tanging pag-asa na lumalampas sa kamatayan at nananatili sa buong kawalang hanggan. At dito nakasalalay ang kagandahan ng biyaya. Hindi pinipilit ni Hesus ang kanyang daan sa iyong puso. Siya ay kumakatok, siya ay tumatawag, siya ay nag-aanyaya, ngunit ikaw ang bahalang tumugon. At kapag sa wakas ay tumigil ka na sa paglaban, kapag ikaw ay tunay na sumuko at nagsabing, "Panginoon, ibinibigay ko ang lahat sa iyong mga kamay," tinatanggap ka niya ng bukas ang mga bisig, puno ng pagmamahal, biyaya, at awa. Ang isang pag-ibig na napakalalim na kaya nitong basagin ang pinakamahirap na puso at pagalingin ang pinakatagong mga sugat. Nag-alok ang mundo ng mga distractions. Nag-alok ito ng mga shortcut na tila nagdudulot ng kaligayahan ngunit nag-iiwan lamang ng mas malaking kawalan. Ngunit si Kristo ay nag-alok ng masaganang buhay, kapayapaan na hindi nakasalalay sa mga pangyayari, kagalakan na hindi maaring nakawin, at, higit sa lahat, ang pangako ng buhay na walang hanggan. Kaya ang tanong ay, ipagpatuloy mo ba ang pagtatagpo na ito? Ipagpatuloy mo ba ang pagpapaliban hanggang bukas ng isang bagay na maaring wala ka magagawa bukas? Ngayon ang araw para buksan ang iyong puso. Ngayon ang oras para hayaan si Hesus na maging sentro ng iyong buhay. Walang mas totoong kagalakan, walang mas matibay na layunin, walang mas tiyak na pag-asa kaysa sa paglalakad kasama ni Kristo araw-araw, sa katapatan at pagsuko. Kung ang mensaheng ito ay sumasalamin sa iyo, huwag itago ito sa iyong sarili. Ibahagi ang video na ito sa isang taong nangangailangan din ng makapangyarihang paalala na ito. Gayun din, samantalahin ang pagkakataong mag-like, mag-subscribe sa channel, at magkomento sa ibaba. Nakapagdesisyon ka na bang isuko ang iyong buhay kay Hesus, o lumalaban ka pa rin? Ang iyong tugon ay maaaring isang patotoo na nagbibigay inspirasyon sa iba na gawin din iyon. Isang araw, maya-maya, magsasara ang tabing ng panahon para sa bawat isa sa atin. Ang Santiago, Kabanata 4, talata 14 na ay nagpapaalala sa atin na ang buhay ay parang ambon na lumilitaw sa isang sandali at pagkatapos ay nawawala. Ito ang ating katotohanan, marupok, panandalian, nabubuhay sa pagitan ng ngayon at bukas na hindi garantisado.
Ngunit ang magandang balita ay, kay Kristo, ang bawat sandali ay maaring magkaroon ng walang hanggang halaga. Siya ang nagkapalit ng bawat hininga sa isang pagkakataon, bawat minuto sa isang pagkakataon na magmahal, magpatawad, at mamuhay sa kabanalan. Kung naitanong mo na sa iyong sarili, may kahulugan ba ang buhay ko? Malinaw ang sagot. Kay Hesus, ang iyong layunin ay walang hanggan. Kay Hesus, ligtas ang iyong pagkakakilanlan. Kay Hesus, ang iyong kapalaran ay maluwalhati. Siya ang tanging pundasyon na nananatili kapag ang lahat ay nabigo. Ang Aklat ng Filipos, Kabanata 1, talata 21 ay nagpapahayag, sapagkat sa akin, ang mabuhay ay si Kristo, at ang mamatay ay pakinabang. Anong makapangyarihang salita! Para sa Kristiyano, ang pamumuhay ay nangangahulugan ng pagpapakita ng presensya ni Hesus sa bawat pagbili, sa bawat saloobin, sa bawat kilos ng pag-ibig. At ang pagkamatay ay hindi pagkatalo, kundi tagumpay, sapagkat ito ang tiyak na pakikipagtagpo sa isang nagmamahal sa atin hanggang sa wakas. Ito ang pag-asa na hindi maibibigay ng mundo. Kaya, sa harap ng katotohanang ito, ang hindi maiiwasang tanong ay bumangon: paano mo nabubuhay ang iyong mga araw? Namumuhunan ka na ba sa mga bagay na gumuguho, sa mga kayamanan na kumukuha ng alikabok, sa mga sandaling nawala? O hinanap mo ba kung ano ang nagtatagal magpakailanman, pakikipag-isa sa Diyos, pagmamahal sa iyong kapwa, katapatan sa Ebanghelyo? Ang bawat desisyon ay paghahanda para sa kawalang hanggan. Ang bawat pagbili ay isang patotoo sa harap ng Panginoon. Tinatawag tayo ng Banal na Espiritu ngayon upang magising. Inaanyayahan niya tayong iwanan ang lahat ng nakakagambala sa atin at mamuhay ng nakatutok ang ating mga mata kay Hesus, ang may akda at tagapagtapos ng ating pananampalataya. Ito ay hindi tungkol sa pamumuhay sa takot, ngunit tungkol sa pamumuhay sa pag-asa. Hindi tungkol sa pagdadala ng pasanin, kundi tungkol sa pagdanas ng tunay na kalayaan na tanging si Kristo ang nagbibigay. Hindi siya naparito para makulong, kundi para palayain. Hindi siya naparito upang magpataw ng takot, ngunit upang mag-alok ng masaganang buhay. At kung ngayon ang iyong huling araw, handa ka bang makilala ang Panginoon? Ang tanong na ito ay maaring mukhang malupit, ngunit isa ito sa pinakamahalagang maaring itanong ng sinuman. Dahil ang bukas ay wala sa ating mga kamay. Ang kinabukasan ay hindi sa atin, ngunit ang kawalang hanggan na itinayo sa bawat sandali. Ngayon na ang sandali ng pagpapasya. Ngayon na ang panahon para sabihin, Panginoong Hesus, hindi ko na gustong mabuhay para sa sarili ko, kundi para sa iyo.
At kapag ginawa ang hakbang na ito, kapag nangyari ang pagsuko na ito, nagbabago ang lahat. Ang buhay ay nagkakaroon ng kulay, ang puso ay nakatagpo ng kapayapaan, at ang kaluluwa ay nananalig sa katiyakan na ito ay ligtas sa mga kamay ng tagapagligtas. Kung ang salitang ito ay nagsalita sa iyong puso, huwag umalis nang hindi gumagawa ng susunod na hakbang. Mag-subscribe sa channel na ito para patuloy na makatanggap ng mga mensaheng nagpapatibay sa iyong pananampalataya. I-like ang post na ito para mas marami itong maabot, ibahagi ito sa taong kailangan makarinig nito ngayon, at isulat sa mga komento, "Pinili ko si Jesus." Ang simpleng gawaing ito ay maaring simula ng isang walang hanggang pagbabago.